Bumababa ang RPM pag nakahinto ang kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin ko lang itong na-comment na question. At yun nga daw, nakaka-experience siya ng pagbaba ng RPM pag nakahinto o naka-idle yung kanyang sasakyan. Mga 10 to 5 minutes yata yun na-comment niya doon. Ano. At yun nga daw, ano daw ba yung mga posibleng issue if mai-experience itong ganitong klase ng issue, no, na yun nga, pag nakahinto kayo, parang babataas yung inyong RPM na minsan pag bumababa yung RPM, eh parang mamamatay na yung makina. So, ang isa sa mga dapat natin i-check dyan muna is yung ating instrument panel. Wala bang nakailaw dyan na check engine? Kasi pag may nakailaw na check engine, I highly recommend mga paps, ipa-scan nyo na para ma-pinpoint kung ano yung posibleng problema. Isa sa mga possible na lumabas dyan ay may problema kayo sa oxygen sensor. Pwede ring may problema o nagmi-misfire yung inyong sasakyan o yung inyong engine. So, mas maganda ipa-scan ninyo para ma-pinpoint yung problema. Now, kung wala naman check engine, punta muna tayo dun sa basic, no, na pwede nating i-check. Isa sa mga pwede nating i-check dyan is yung ating air filter. Baka naman sobrang dumi ng mga paps, no? So, kailangan nyo ng palitan kasi sobrang dumi o clog na siya. Hindi na makahigop ng maayos na hangin yung ating makina. Kaya nagkakaroon ng ganitong problema. I-check din natin yung ating map sensor tsaka yung throttle. Baka naman sobrang dumi na, kailangan lang linisin. Ideally kasi itong ating map sensor tsaka throttle, around 40,000 kilometers sana nililinis natin yan para ma-sure natin na okay yung nahihigop na hangin ng ating sasakyan. At kung sakali man na napalitan mo na yung filter, nalinis ninyo yung map sensor tsaka yung throttle, try nyo rin siyang i-throttle relearn. Yan. Baka dyan, maayos na yun mga paps, no? Yung throttle relearn lang naman, on and off lang naman ng makina yon. Tapos mag-okay na yan. Pero kung sakali man, may mga posibleng issue pa rin yan. Kasi yung iba yan, nakaka-experience din nung pagbaba ng RPM pag nag-i-engage yung aircon. Kasi yung iba, pag naka-off yung aircon, okay naman. 'Diba? Pero pag naka-on yung aircon, doon na nagtataas baba. Minsan check nyo rin yung inyong belt. Baka naman masyadong maluwag or parang marami ng crack. Yan, yung belt ng aircon, pa-check nyo rin yan. Check nyo rin yung inyong compressor, baka naman may problema na. Okay? And actually, marami pa, no? Nandyan na rin yung pwede rin magkaroon kayo ng problema niyan para nagmi-misfire yung inyong sasakyan, although hindi pa nag-check engine. Baka may problema rin kayo sa inyong spark plug. Okay? Pwedeng may problema din kayo dun sa inyong fuel injector.
At saka yung nakakonect do sa spark plug, yung ignition coil. Baka naman dun may mga dun din may problema rin kayo, no? Pero pinaka basic, focus muna kayo dun sa air, then eventually check nyo rin yung electronics, yun na nga, yung ating ignition coil, yung ating fuel injector, tsaka yung inyong spark plug. Then kung wala doon, yun, check nyo rin yung inyong ano, baka naman may problema rin kayo sa inyong fuel pump. Pero last na yun, last option na yun kasi gumagana na may sasakyan eh. Nanginginig nga lang or bumababa yung RPM. Pero actually, marami pang component ang dapat i-check kung sakali man ano. Pero go to the basic, and kung hindi nga mare-resolve to, mas maganda dalhin nyo sa mga trusted repair shop ninyo para ma-evaluate mabuti kung saan ba nagmumula yung problema ng inyong sasakyan, ano. So yan mga paps, no, kung nakaka-experience kayo ng pagbaba ng RPM pag nakahinto ang kotse, try to check yung mga nasabi ko na, no. Ayun, magsasagot naman tayo ng mga tanong, ano, dun sa ginawa kong previous vlog. Nanginginig din yung makina pag nakaput on drive at nakaapak sa preno. So ito yung mga question dyan, ano. Ayun, ito pala, suggestion muna, no. Suggestion niya, eh wag daw gagamit ng support na sariling sikap. Yung sariling sikap, ang meaning niya pala doon is wag daw gagamit ng support na yung ginawa lang o yung kumbaga nirebushing. Well, para sa akin, kung manual yung transmission at wala kayong mahanap na pyesa, okay lang. Pero kung automatic transmission mga paps, I highly recommend original ang gamitin ninyong support sa inyong engine. Okay? Kumbaga, pag automatic, talaga dapat original. Okay? Pag manual, medyo okay lang din, pero mas ideal pa rin syempre, original, ano. At yung susunod naman na comment, ano, yun nga yung panginginig daw ng makina o pag-vibrate ng makina pag nakaapak sa brake at sa naka-drive yung kanyang transmission, eh baka may problema daw sa ignition at spark plug. Yes, pwede yan. Pwedeng may problema rin yan sa ignition and spark plug. Pag sakali man baka palyado na yung inyong spark plug or masyado nang malayo yung gap, no? So kailangan i-press ng konti, yun, baka maayos din doon. Pero minsan support talaga yung nagiging unang issue. Except ito, pag minsan pag spark plug or ignition coil, baka ano na yan, nagmi-misfire na. <laughs> Okay, so palyado na yung ating makina. At yun, sumunod din natin. Ano daw yung posibleng issue pag nagbe-brake, eh nagba-vibrate yung kanyang steering wheel? Well, isa sa mga posibleng issue dyan, Paps, is yung inyong rotor disc Posibleng kailangan na siyang i-resurface. Okay? So, isa yan sa mga indication eh, yung pag nagpe-press, about tumatakbo kayo ng mga 60 to 80, pag nagpe-press kayo ng brake, nanginginig yung manobela ninyo. Yun, isa yun. Posible yun. Rotor disc ang kailangan mong palitan. At yung suggestion ko before, pag magpapalit tayo o pag magpapa-resurface tayo or papalit tayo ng rotor disc, dapat bago din yung pad sana. Okay? Or kailangan nyong ipahasa yung inyong brake pad para siguradong pag kinabit ninyo, match na match yung dalawa, ano. And yun, ito pa yung ano, no, isa pang question. Kuya Shane, ano ba yung trabaho ng eco? Maybe ang tinutukoy niya dito yung eco mode, ano? Well, ang eco mode normally lumalabas yan pag tumatakbo tayo ng more than 5 kph at below 2,000 RPM. So pag naka-eco mode ka, means wala kang sinasayang na gas. Kumbaga tamang-tama lang yung paggamit mo sa iyong sasakyan, ano? So yun yung eco mode, ano? Okay, and ayun, may mga question din, ano, na regards naman dun sa yung vibration nga daw, yung engine support ba at yung transmission support ay iisa? Well, magkaiba yan mga paps, no? So yung normally, ang transmission support ay located sa side ng driver at yung engine support naman ay located sa passenger side, ano? At normally, meron pa yung center yan. Okay? So magkakahiwalay yan. Kaya isang advice ko dyan, kung sakaling kayo ay magpapalit ng support, sana sabay-sabay. Okay? Sabay-sabay sana kasi magkakamag-anak yan. Yun nga, nabanggit ko before, pag nagpalit kayo ng engine support, dapat damay sana yung iba. Kasi pag ito naman ang nasira, yung transmission support tsaka yung center, pwede niyang damayin yung engine support. So, sayang lang. Okay? Kumbaga, mas maganda pag nagpapalit kayo niyan, buo. At yun nga, kung automatic transmission yung inyong kotse, original sana yung gagamitin ninyo, no? Sa manual, pwede kayong bumili ng replacement, pero syempre original pa rin yung recommended ko. Pero kung wala kayo talagang mahanap na pyesa, well, okay din naman ang rebushing dyan. Pero as much as possible, go for original. Kasi most of the time, hindi nila makuha yung tamang tigas o lambot ng goma. Kaya minsan ang effect pag yung rebushing, eh, minsan ma-vibrate o minsan naman makalog yung makina masyado. So, or pag sobra naman tigas, ramdam mo rin yung engine. Pag sobra namang lambot, ganun din, ma-vibrate din yung makina kasi may tamang-tamang tigas lang talaga dapat yan. So yun mga paps, no? Salamat pala sa mga nagko-comment, nag-a-ask ng question. At kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.